Hi, mga kamadi, so gagayahin natin yung ginawa niya kung effective nga ba, kung ganun na ba talaga kainit yung araw ngayon, kung sobrang init na ba talaga at nakakapagluto na siya ng isda, hotdog. So gagayahin natin kahit sa itlog lang, no? Na maglalagay tayo ng kawali sa labas, tapos lalagay natin ng mantika, tapos gagawin natin, mag-iintay lang tayo ng ilang oras. Maglalagay na tayo sa labas. Hintayin natin uminit yan. Yan, iintayin natin ng ilang oras. So, maglalagay na tayo ng mantika kasi nakapainit naman na siya kahit saglit lang. Tatry natin para sumabay na yung init ng mantika bago natin ilagay yung itlog. Hintayin na lang natin ng ilang saglit. Ilalagay na natin yung itlog. Titignan natin kung totoo nga yung ginawa niya na nakapagluto ng itlog, hotdog o isda. Try natin sa itlog. Diba? Wala naman nangyari. Yung pagkulo ng itlog, oh. Wala. Diba? It's a fail. Oh. Hindi man lang kumulo na kaunti ang mantika. Diba, diba, diba? So, ano masasabi niyo dito, guys? Hi, mga kamadi! So, nakita niyo naman kung ano yung naging result, di ba? Nakakatawa lang kasi nga tirik na tirik naman yung araw, di ba? Nakahalos 2 oras din siya sa labas. Paano nangyari? Bakit sa kanya sobrang kulo na ng mantika at nakapagluto pa siya ng isda, ng hotdog o kung ano pa man? Samantalang ako, ni pagkulo ng mantika, walang nangyari, di ba? Hindi ko alam kung magkaiba <laughs> kami, kung nasa ibang planeta ba siya, kung paano nangyari yon. So, yun nga, fail yung ating experiment na init challenge cook sa ano, sa pagluluto doon sa tirik na kaarawan, no? Kayo ba? Saan ba kayong lugar ngayon? I-challenge nyo nga yung sarili nyo kung gaano kainit sa labas kung makakapagluto kayo ng itlog. Comment here. Yun lang po. Thank you.